Hello mga kaedol for today's video. <laughs> <laughs> Hinayin na, na ako. Kaya maulaw po sa kulting. Wala magpilir ako gibon. Lantaw, lantaw. Rabun ko ani Oh. Lantaw, rabun ko ani ba? Sindig na ko ikaang yan. Ang ah, barato ba? diba ay ah nanta lang tadi ay puro po perfume ay cream power the foundation ay garo ni ay pink light beige Ito yung beige. Natural beige. Light beige. May kamahal man. May kamahal ah. Diyos mio. Malang tana. <laughs> Wala pa na order kinabili ni. Eh. I can't forget lipstick. use the lemon and any lipstick any eh? time a long block Shh. number two dua. Here, serum foundation. May mm -hmm. tamahan naman. Alip bang... 15. Ay, kanina lang guro ay 179. Water, lip, and cheek. 10. Mahal man. Number 2. 1. 2. No pay out of the way